Tara, magbukas tayo nitong piso wifi. Wow, puno. Titingnan natin guys kung magkano yung kita natin dito sa piso wifi. For the first time, wala nang nilagay namin to. Ngayon na lang ulit. Nakailang bukas na rin kami, pero ngayon yung mas madami kasi puno siya. Kaya pala minsan parang ano na siya, mahirap na hulugan ng piso kasi gawa ng marami na pala siyang barya. So samahan niyo ako guys kung gaano kadami ang at kung ilan, kung ilan o kung magkano yung kita natin ngayon dito sa ating piso wifi. Sa mga magtatanong o nagtatanong, magkano nga ba ang bayad namin dito sa pwesto ng aming piso wifi? Dahil mabait naman yung may-ari, binibigyan lang namin sila ng kung ano lang yung dapat namin ibigay, pero nasa tamang presyo naman. So, malaking tulong na rin tong piso wifi sa pagbabayad ng internet. Magkano yung internet namin buwan-buwan? 1,700 PLDT. Okay naman siya kung tatanungin, as in, maganda yung
Ay, kala ko
serbisyo ng
Hindi muna, kuya.
sino yan?
PLDT dito sa amin.
Sana all, ang dami!
Hindi muna. <laughs> Hindi, piso, 5.
5 piso yan? Oh.
Bukas na.
Sabi mo bukas ngayon, wala na bukas na naman.
Ay na eh.
Mamaya!
Kaya ito, bilangin na natin kung magkano. Dito na ako sa kama nagbilang kasi gawa ng yung aking bulilit ay sobrang likot. Ayokong maistorbo ko sa pagbibilang, no. Kaya dito ako sa kwarto nagbilang para nagpatulong na rin ako sa aking panganay sa pagbibilang kasi medyo madami-dami to. Nakakatuwa lang talaga kasi marami-rami na siya ngayon. Tapos, tiis ganda ako dito sa pag-ano kasi hindi mag-flat yung mga barya-barya. Bale, unang binilang ko muna yung mga 5 piso, 10 piso, tsaka 20. Pahuli ko na yung ano, pahuli ko na lang yung mga piso-piso talaga. Kasi inaabangan ko kasi yung aking batang malikot ay baka biglang makapasok. So, abalang malaki.
10, 20, 14, 15.
At eto na nga, nandito na ang batang malikot.
Mommy, happy. I see.
Ayan na ang aking kinaayawan ng merong batang malikot dito sa aming namangingialam.
I am 3 coins.
Buti na lang ay patapos na.
No, that's
So sige, push mong bata ka niya.
happening. Up money.
Give me. Ganyan. Ito Daryl, oh.
10.
It says a coin. 1, 2, 3, 4. Ah!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Surrounding more, surrounding more coins.
10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 100.
I did it with my coins. Hello, hello. Airplane or airplane that?
1, 1.
Okay, this one, that is or this one, that.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 200.
Airplane, big airplane. Okay. And now to give me money. Thank you.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
It's out. I'm going to
300. 1, 2,
Yun.
thank you.
3,
Oh, wow.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Oh.
1, 4, 4, 15. At ito na nga ang nangyari. Pagkatapos bilangin, ginulo na ng batang ito.
Magkano? Kumuha ka.